Okay, so maayong uh, udto sa atin tanan guys. Ayan, so muli nagbabalik po si uh, Okay, so maayong udto sa tanan at syempre good morning Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, so uh, result sa nine P M is uh, four seven eight. Okay, so four seven eight. So big congrats sa mga nakadaog kani atong uh, combination na gihatag sa atong special combination guys. Okay, so muli uh, uh, sa hindi pa po guys nakakapag-follow uh, ng ating uh, Facebook page, ayan, so pwede po kayo suportahan sa pamamagitan ng pag-follow guys para always updated tayo lagi sa ating mga combination araw-araw. Okay, so ito po mga boss ang atuang uh, regular upload ha. So muli guys, binabati ko po ang mga winners po natin kahapon at lalo na po sa ating mga G C members. Ayan, so sa mga nakadaog ng atong uh, combination na gihatag kahapon, November twenty-seven. So four seven eight, so daog taog rumble mga boss, no? Rumble. Kasi ang akong plastada is uh, eight seven four, kung hindi ako nagkakamali, eight seven four. eight seven four siguro yon. So yun lang. Balikan nyo na lang ang aking live video kahapon. Ayan, so dito tayo mga boss sa ating mga probables ngayon sa, ano ba ngayon? Uh, November twenty-eight. Okay, so araw po ng Huwebes. So ito po ang ating uh, regular upload. So naghahatag na ako kagabi mga boss ng ating uh, combination na. So ang ating guide today is uh, nine guys, no? Kusog ning numero ha, nine. Okay, so ang atong pasakay is uh, uh, seven, two, at six. Okay, so yan po ang ating uh, pasakay na possible din po na mag-raise na sixty to seventy percent. Ang atong guide is ninety to eighty percent guys. Possible po yan mag-raise. Okay, so inuulit ko po itong ating mga numero is mga probables only guys ha. Probable, sa ganahan lang po sumabay at syempre dito na po tayo sa ating best pair. Okay, so ang atong best pair today sa araw po ng Huwebes is, so gwapo ni atong best pair mga boss. So partnerin ninyo kung namoy pamartner dito ha. ninety-one mga boss. ninety-one at seventy-one all ha. ninety-one at seventy-one all tayo. Okay. So muhatag na ko combination guys. So first combination kaning five five nine one. five nine one sa ganahan sa itong five nine one. five nine one. five nine one. Second combination, double nine one one mga boss, target rumble.
Okay. So yan po ang ating pair na ninety-one. So ninety-one all tayo at pwede po ninyo nalastuhan mga boss, ninety-one, ninety-five, fifty-one. So remember guys, ang atong guide today is nine ha. Okay, so next tayo. Ito tayo sa ating seventy-one all. Sa seventy-one all, okay, so out of ten, so piliin lang ninyo guys, kani akong probables two, seven, one. Target rumble para sure ball ang panalo ha. So next one, seven, zero. Target rumble gyapon. Okay, so seventy-one all tayo mga boss ha. Dito possible po pag lumusot si seven guys, possible na maggitna si seven ha. Maggitna, baka makuha nyo sa target mga boss. So pwede kayo mag one seven two. Dito mag zero seven one. Kayo na pong bahala guys kung anong plastada sa inyong mga uh, gustong plastada. Okay, so next tayo. Yan po ang ating uh, uh, second pair na seventy-one all. Okay, so dito na po tayo sa ating uh, so may gihatag na ko guys ha sa atong uh, kagabi na atong live. Uh, doubles and triple. Update tayo sa double and triple. Doubles and trios. So gamit ko si nine, gamit na gamit ko dito. So dito sa doubles meron tayong seven seven nine. Okay, so nine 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 seven nine. Kasi dito posible na maggitna si seven. nine seven nine. Yan ang aking doubles, nine zero zero. Okay, so yan ang aking uh, seven seven nine, nine seven nine, nine zero zero. Sa trio naman, kani seven seven nine, ay sorry, seven seven, trio seven. So trio nine. So pwede po ninyo banatan kung sino nagmiminti ng trio, seven at nine. So syempre guys, antabayan din po natin ang trio zero. Kasi missing pa rin ang double zero ha. So trio zero. Kani, trio zero. Waiting on zero, baka magtulo na zero guys. So lagi to ha, nagsosold out ha sa mga outlet, sa online taya guys. Talagang uh, makakataya pa po kayo dyan sa online taya. So meron akong binigay na online taya na to ha. Mag-register lang mo mga boss. So malaki ang panalo dyan, piso mo daw eight hundred. Okay, so dito na tayo sa ating hot combination. So hot number combination.
Meron akong tulo na probables. Una, kaning uh, two six nine. So two six nine, target rumble. Next combination, mirror ta sa two, seven. Kuhaon natin si size nine. Okay, so seven six nine. Ang ating pangatlong hot combination today sa araw po ng Huwebes is two seven zero. Ayan, so muni guys, kusog ni guys, no? Sa two P M, five P M at nine P M draw. Pwede po natin to i-all draw. At syempre kusog ni all nation. Remember guys, ang atong guide ha, nine, two six nine, seven six nine at two seven zero. So laban ko ni kay two seven zero ni guys, nine, uh, nine por todo po ang resulta kagabi, four seven eight, nineteen. Ha? So ito nineteen din po ito mga boss. Okay mga boss, next tayo sa ating special combination. Special combination. So kusog na, pwede po ninyo banatan na sa on the spot two P M. Dito na tayo sa ating uh, special three best special. Okay, so ang una natin guys is itong ating uh, three seven nine target rumble. three seven nine target rumble. Next combination kaning two eight nine. So kusog ni sa ang two eight nine sa alas dos, alas singko at alas nuwebe. Kani three seven nine kusog ni sa alas dos, alas singko. So pwede natin guys ito pa on the spot kaning duha nga combination. Okay, so next combination itong ating three seven zero. So kusog ni guys alas dos, alas singko. Kalimitan lumalabas ito eighty to ninety percent five P M at two P M draw. So ay kalimot guys, pagdipinsa po kayo ng rambolito ha, pwede po kayo maglasto seventy-nine, eighty-nine, seventy, thirty-seven, twenty-eight, twenty-nine, seventy-three, ninety-seven. Last two po ninyo guys, baka makachamba ta sa last two. Okay, so yun po mga boss. Okay, so sabi ko nga po kanina sa inyo guys, isearch lang po ninyo si Thor three D sa mga gustong uh, mutaya og online para makataya kayo ng mga sold out na mga numero mga boss. Puntahan po ninyo si Thor three D, scroll lang po ninyo pababa, may nakikita po kayo dyan na, uh, ayan guys, oh, may uh, S three, two D, four D, six D. Tuslo ka lang na. Pangalawang guys, ang pangalawang tuslo ka. So yan, pwede na po kayo dyan guys mag, uh, ayan, pwede na kayo dyan mag uh, sign in ng iyong mga account mga boss. Ayan, so yun lang po mga boss. Muli maraming maraming salamat. Hopefully makadaog ta, makapasigunda ta guys on the spot two P M target po natin. Good luck po mga boss. Peace out.